<sighs> Ay, kaya yan. Pagod ako, grabe. Wait lang po, pagod si Mami. Opo, wait lang po. Pagod si Mami. Papahinga lang ang Mami po, ha? Pahinga lang po ang Mami, please. Pahinga. Sige na, please. Pagod si Mami sa work. Hilot mo nga ang Mami, anak. Ang sakit ng likod ng Mami. Opo. Ang sakit ng likod ni Mami. Hilot mo, please. There. There the oil. Oh, get. Get. Yan. Inuna niya yung mami. Ang sakit ng likod ko, nak eh. Ang sakit po eh. Ang sakit ng likod ko. Thank you, baby. Thank you, baby ko. Love you. Mwah. Mwah. Love, love ni Mami yan ah. Love, love mo si Mami? Love mo si Mami? Wow! I love you. Kiss Mami. Mwah! Ang sweet naman ng baby ko. Kunti lang anak, huwag madaming oil. Huwag madami, opo. Kunti lang ah. Pagod ang mami. Thank you, baby. Love, love ang mami niya na. Ang sakit. Pati yung mga paa ko, anak, ang sakit. Opo. Opo. Ang sakit po. Opo, chewy. Bitawan mo anak yung oil, lapag mo muna. Sa sahig, yan. Tapos dalawang kamay, hilot mo si mami. Wow! Ang sarap-sarap naman. Ang sarap naman. Oo. Hmm? Ang sakit ng likod ko, baby ko. <laughs> Ay, pagod si mami sa work eh. Ah.
Pagod si mami sa work eh. Ah, ah. That's very hot, baby. Enough na yan, enough. Enough na po. Init, init eh. Ah, ah, ang sakit. Ang sakit naman eh. Wala ko na kasi. Uubos niya na yung langis sa likod ko. <laughs> Mauubos na yung man, ano na. Mauubos na yan. Bukas wala na panlagay si mami sa likod. Ah, baby. Wala na panlagay si mami sa likod. Opo, uubos mo na eh. Hmm? Wawa naman yung baby ni mami. Daming pigsa. Papacheck up natin yan. Hindi pwedeng hindi. Bye mga mi! Subscribe! Bye mga mi, sabihin mo. Bye mga mi! Subscribe!